Problema to, nag fully paid na si buyer dito sa sasakyan na to, minalas pa. Nabagsakan ng paputok sa pagsalubong ng bagong taon. Pati hood ng sasakyan hindi nakaligtas. Nag-iwan ng marka, may natanggal pang pintura. Kapag ka minamalas ka nga naman. So yon boy, what's up sa inyo? And today's video, unang benta natin sa taong twenty twenty-four. Below one hundred fifty K budget unit muna tayo, Toyota Corolla Love Life na i-deliver natin sa may Batangas Port. Gamit nga pala nating pang-deliver ngayon itong Toyota Corolla Altis ko naman na available pa rin hanggang sa ngayon. Tara, ihatid na natin to boy, biyahe na. Time check muna, alas diyes disisiyete ng umaga nang bago tayo pumasok ng expressway. Meron nga lang hindi magandang senyales na lumabas sa dashboard ng Altis natin, umilaw si A B S. Ilang sandali lang ay narating na namin ang bukana ng Batangas City. Wala namang pagbabago sa takbo ng Altis, umilaw lang talaga yung A B S kanina at ngayon naman ay nawawala. Okay naman siya. Siguro may mga sensor lang na nagagalaw-galaw, pacheck na lang natin sa mga susunod na araw. Medyo madedelay daw ang alis ng barko ng buyer natin kaya nag-stop over muna kami at kumain dito sa may S M City, Batangas. Patay na rin tayo ng konting oras. Matapos ang mahabang paghihintay, nakababa na daw ng barko si buyer dito sa may Batangas Port. Salubungin na natin siya para maibigay yung sasakyan at nang makauwi na rin tayo.
So yun boy, na-meet na natin si sir after ng seven hours yata ng paghihintay.
Roy, Roy.
<laughs> Name nyo nga ulit, sir?
Roy.
Sir Roy. So si Sir Roy, yung bumili ng sasakyan. Saan kayo galing po, sir mismo?
Region six, Antique.
Antique, papuntang yung Caticlan Port.
Caticlan Port. Tapos Mindoro, Batangas.
Tapos Mindoro naman papunta ng Batangas Port. So nandito kami mismo ngayon sa may Batangas Port. Sir Roy, maraming maraming salamat pa rin.
So, idol.
Tindi nung ginawa ni La Sir Roy, oh, tsaka yung misis niya.
<laughs>
Nag-reserve, tapos after ilang days, binayaran na ng buo. Hanggang sinecure na. Ang nangyari pala dito nung New Year, naputukan tong ano, windshield.
Oo.
Pero ngayon napapalitan na namin ng bago.
Ano ba talaga?
<laughs> Umi pinalitan kami, pinapalitan namin ng bago yan.
Minalas ka naman.
Tapos dito, may tinamaan din na portion, bumagsak na ano, kwitis. Naibalik siya sa pinakamaganda niya itsura. Sir, baka may gusto lang kayo batiin. Hindi ko na kayo masyado matatagalin sa video at mukhang wala pang tulog si sir eh.
Ay. <laughs> Oo, saka hindi.
<laughs>
Pibila na agad ako dun eh.
Ay, hindi na kayo sir mag-stay dito.
Hindi na.
Rekta Batangas Port, uwi na ulit.
Hindi, ano na, may ano, diretso na ang ano eh, Caticlan eh.
Ah, hindi mas maganda.
Ang nangyari kasi, walang available nung time na yun, kaya nag, ano talaga.
Kaya naging cutting trip. Pero sir, by land, mukhang matagal din ang babiyahin nyo nito.
Oo, oo talaga.
Mga ilang oras yun?
Mga ano, hindi, mga four hours lang galing sa Caticlan.
Ah, malapit lang.
Malapit-lapit lang.
Malapit lang.
Kaya, kaya, kaya nito.
<laughs> Kayang-kaya yan, sir. Walang problema dyan sa sasakyan na yan. So, yun lang, boy. Receive na nila, sir, yung sasakyan. Explain ko na lang yung papeles sa kanila para makapagpahinga na rin si sir. Baka, uma- baka hindi pa umabot <laughs> sa sampa ulit ng barko. Maraming maraming salamat sa panonood. Ay, sir, baka may gusto kayong batiin.
Hindi, wala naman.
Wala naman.
Salamat.
Sige, sir. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat sa panonood. Customers always right if the price is right.